Talagang pinipilit kong sinupin yung pananalapi ng pamahalaang lungsod. In fact, nilakihan ko nga eh, para makabuelta kagad ang tao, makabili kagad ng gamit. Eh, ang problema sa iba, dinodoble. Tama ba? Kita nyo, kayo mismo nakakaalam. Ako, payo ko lang, simple. Ako na rin, sino ba, may Waray ba dito? May Waray?
Waray upay.
Sabi ng nanay ko, alam niyo yung gaba? Ano yung gaba? Pag nagsamantala ka, may gaba yan. Tama ba? Eh, ako, katwiran ko, hindi ko maipagdadamot yan. Bagamat tayo gipit, ginagawan ko ng paraan para tayo makatawid. O, nakita nyo, DSWD. O, meron tayong chicha. Kagabi, wala pang tulog yung inyong direktor na si Jay De La Fuente at saka yung mga social worker natin. Di ba, kagabi nyo pa sila kasama? Kaninang umaga, kanina tanghali, luto rito, luto ron. Makachicha lang tayo, makakatawid lang. Tama, mali? Ginagawa nila trabaho nila, tama, mali? O, maraming salamat, DSWD. Maraming salamat, MSW. Ako, kanina pa umaga,